Pa niyang lagay na yan, ha?
Kara!
Ah, ikaw na bahala.
Kara, sandali lang. Kara!
Ay! Kara! Carl! Carl, Diyos ko! Carl! Rafa, humingi ka ng tulong!
Kuha ko tulong!
Kuya, tulong! Tulong! Humingi naman po kayo ng tulong! Carl! Carl, Diyos ko, gumising ka naman, oh! Carl naman! Uy! Carl! Huwag mo naman ako pakabayin ng ganito, uy! Dapat naman kasi hindi mo na ako hinabol, eh. Eh. Uy! Sige na nga, hindi na talaga kita iiwasan. Eh, ginagawa ko lang naman yun kasi hindi naman tayo bagay, eh. Uy! Pero alam mo ba kung gaano ako nahihirapan? Sobra-sobrang hirap para sa akin. Eh, para akong nadudurog kapag lumalayo ako sa'yo, eh. Kasi sa totoo lang, ang saya-saya ko kapag kasama kita. Kasi mahal kita, Carl.
Mahal mo ako? Talaga? Aray.
Kara, sandali. Mahal mo ako?
Ano? Nagtapat ka kay Sir Carl? Akala ko pa naman mahiyain ka. Pero yung mo nagawa magtapat sa isang lalaki.
Rafa, eh, hindi ko kasi alam yung gagawin ko eh. Akala ko kung ano nang nangyari sa kanya. Akala ko may nangyaring masama. Eh, nataranta ako eh.
Grabe. Iba ka, Kara. Iba ka. O, ikaw muna. Ano sabi niya sa'yo? I love you too. Ganun ba? Ganun ba? Ganun ba?
Parang nagulat siya eh. Parang hindi siya masaya.
Pwede ba yun? Eh, gustong-gusto ko kaya nung tao.
Rafa, paano kung hindi niya talaga ako mahal? Sa tingin mo ba siseryosohin ako ng isang Carl Lorenzo?
Ikaw naman, Kara. Iba lang yung reaksyon ni Sir Carl. Ganyan na kagad iniisip mo. Malay mo naman, nabigla lang siya, di ba? Kasi nagbunga na yung mga matagal niyang pagsusuyo sa'yo. Hindi naman mag-aaksaya ng oras yun sa'yo, no? Kung hindi ka niya gusto. May feelings yun, may feelings yun. Mahal ka nun, ano ka ba?
Anong feelings?
Mahal.
Mahal.
Feelings.
Mahal ka na ni Kara? Ano sagot mo?
Ano masasabihin ko dun?
That's a problem now, bro. In love na sa'yo yung babae. Paano ka kakalas niyan? What if obsessed na siya sa'yo at hindi na bumitaw?
Hindi naman yun ang kinatatakot ko eh. Guilty lang talaga ako nung sinabi niya mahal niya ako. Nakukonsensya ako sa panloloko ko sa kanya eh. Napaka-inosente niya. Nasaktan ko siya, Borge.